Bakit si Annalyn ang mag-opera kay Lynette?
Ah, uh, nasa operating room na sila eh. R J, kaya na ni Annalyn yan. Huwag kang mag-alala.
Alam ko. But emotions can get the better of us kahit na anong kakayanan natin.
R J, don't get me wrong, no? Pero matagal ka na kasi hindi nag-opera eh, di ba?
Alam ko naman yan, kaya lang marami akong kakilalang magagaling na doktor na hindi nila kaya operahan ang mahal nila sa buhay.
Magaling naman yung anak mo eh. Parang pinagdududahan mo pa siya.
Hindi ko siya pinagdududahan. Worried lang ako.
Ah, shh, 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 shh. Kalma tayo, ha? Huwag tayong magbangayan. Ipagdasal na lang natin na maging successful yung operasyon ni Annalyn at sa kanyang nanay.
At sigurado akong hindi pababayaan ni Annalyn si Lynette. Nasa mabuting kamay si Lynette.
Wrong timing lang talaga. Habang abala si Annalyn sa nanay niya, mukhang seswertihin naman si Moira. Yun ang dapat natin problemahin.
Hindi papayag si Ate Giselle na makalaya si Moira dahil lang sa statement ni Dax. Excuse me. Hello?
Hello, my dear husband.
Moira?
Mabuti naman at kilala mo pa rin ang boses ko. Alam mo, dapat siguro sanayin mo na rin yung sarili mo dahil malapit na ang panahon na makakasama mo na ulit ako. <laughs> Narinig mo naman siguro ang sinabi ng inyong star witness, di ba?
Hindi mangyayari yon.
At ano naman ang gagawin mo, Robert, ha? Pipigilan mong lumabas ang katotohanan? I am innocent. Nagsalita na si Dax. Wala akong kinalaman sa nangyari sa papa mo. Alam mo, malapit na ang panahon na makakalaya na ako dito at makakabalik na rin ako sa dati kong buhay. And most especially, makakabalik na ako sa'yo.
Hindi ko nahahayaan na maging parte ka ng pamilya ko.
May I remind you that I am still your wife. Isa pa rin akong tanyag.
Not for long, Moira. Hindi ako makapaghintay na matanggal yung apelyido ko sa pangalan mo. You don't deserve my family name.
Robert!
You know what? Wala akong panahon sa'yo. Dahil mas may importante akong bagay na iniintindi. Lynette is in the operating room and she's my priority right now. So kung bored ka, huwag ako ang tawagan mo.
Inooperahan si Lynette?